Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay na ibigay ng suporta at nagbigay po ng komento sa ating pong comment section. Lahat po yan ay binabasa natin. Diyan po tayo kumukuha ng aral, kaalaman at idea po sa lahat po nating iba-vlog dito lamang po sa ating F L M Comeback Series. Napakaganda ng ating pag-uusapan ngayon. Ito po ay real talk ng ating pandemic hero kay Harry Roque. Okay? <laughs> Kaya natatawa ako no nung siya po ay nagpahayag, uh, nagsabi, no? Kinausap niya si Harry Roque. Uh, napakaganda ng puntos na sinabi ni Doc Francis Leo Marcos. And I stand in agreement with Doc Francis. At yan rin po yung heart ko bilang isang missionary. Uh, nung si PNoy po ay naging presidente po ng ating bansa, ayan po ay sinuportahan natin sa pamamagitan po ng panalangin. At nung si Tatay Digong po ang nanalo, sinuportahan din po natin yan, no? Uh, sa panalangin. At ngayon naman po ay si P B B M ang ating presidente, sinuportahan din po natin po yan sa ating mga panalangin. Kaya alam ko po na tayo po ay magkakaiba ng mga view when it comes to politics and even sa interpretation po ng Bible. Pero in my conviction, ito po yung aking uh, view when it comes to governing authority. So let me read in uh, Romans, no? Unahin ko na sa Romans. Ang sabi rito sa Romans thirteen, let every soul be subject to the governing authorities. For there is no authority except from God, and the authorities that exist are appointed by God. Therefore, whoever resists the authority resists the ordinance of God, and those who resist will bring judgment on themselves. For rulers are not a terror to good works, but to evil. Do you want to be unafraid of the authority? Do what is good, and you will have praise from the same. For he is God's minister to you for good, but if you do evil, be afraid, for he does not bear the sword in vain, for he is God's minister, an avenger to execute wrath on him who practices evil. And then another uh, chapter and verse, uh, Second Timothy chapter two. Sabi dito, verse one, sabi dito, therefore I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved, to the, to come and to come to the knowledge of the truth. For there is one God And one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself a ransom for all men to be uh, testified in due time, for which I was appointed a preacher and apostle. I am speaking the truth in Christ and not lying, a teacher of the Gentiles in faith and in truth. So in other words, sabi rito sa Romans thirteen verses one to four and Second Timothy chapter two verses one to uh, last verse natin dito ay um, five. So makikita po natin dito na na napakahalaga po ng role ng isang pananalangin. Okay, sapagkat ang Diyos ay tumutugon sa panalangin. Uh, kami po ay nananalangin sa ating mga uh, authorities, sa ating gobyerno. Kahit pa po nung panahon ng mga panahon ni PNoy, President PNoy, pinag-pray po natin yan, si Tatay Digong, at ngayon naman ay si President Bongbong Marcos. Kaya gusto ko po pakinggan po ninyo yung uh, view pagdating naman ni pagdating naman kay Doc Francis Leo Marcos. Napakaganda po nung view niya. Kaya Harry Roque, makinig makinig ka po. <laughs> Okay, sana nakikinig si Harry Roque, no? At napakinggan po niya yung uh, sinabi ng ating pandemic hero dahil talagang talagang para sa kanya to. Okay, tignan po natin dito ha, mga kaibigan. Okay, i-ano natin. Highlight natin. Ayan. Po natin.
Meron lang akong topic ngayon. I, I, you know, ay, ayokong sumali sa government issues. Ayoko niyan eh. Pero itong si Harry Daldal, uh, si, ito si Harry Roque, alam naman natin na ito'y aso. Oo.
Ay, sorry.
Oo.
Ayan.
Ito'y babatikusin ka. Uh, pag kinuha mo siya, kakampi mo na siya. Nung una dati, ang binatikos nito si President Duterte. Oo, kinuha siya ni President Duterte, abay naging tuta na siya ni President Duterte.
Hmm. Ganun pala.
Ngayon, hindi siya binibigyan ng posisyon ng gobyernong Marcos. Binabatikos niya ngayon ng gobyernong Marcos. Ah, para bigyan siya ng posisyon. Hoy, Gonggong, Harry Roque, sawa na sila sa'yo. Isa kang bayot. Oo. Mm, isa kang bakla, Harry Roque.
<laughs> Tawa ako.
Yes. Ah, oh, public opinion, oh, opinion ko to. Alam mo, Harry, sawa na ang Pilipino sa protesta. Oo. Sawa na ang Pilipino, mayat maya ngaw-ngaw. Hindi nyo, kailan nyo titigilan ng mamamayang Pilipino na bolahin para isubo dyan sa EDSA? Hmm. Di ba? Na, opinion ko lang to ha, kay, kay Harry Roque. Oo. Eh, parehas kaming tumakbong senador nito, parehas kaming talo. Oh, pero hindi naman nakakahiya yung boto ko, limang milyon. Di ba? Wala pa akong kampanya. Eh siya, halos nagpapakamatay sa pangangampanya. Hmm. Di ba?
Ah, wala akong plano sa kahit anong political issue. But it comes to think na, alam mo yon, nakakasawa na, ang dami kong mga supporter na nagtatanong, are you pro Marcos or are you anti-Marcos? Are you pro Duterte or anti-Duterte? No. Both no. I am not pro-administration. No, no, I am not pro-opposition. Uh, the Duterte have been a good friend to me. Yes, especially Esther. Kaya, dinalaw ako niya sa kulungan. Yes. Sila lang yung nakaalala sa akin, including of course the former president. Yes. But remember, I'm still a Marcos. Then, he, alam mo yon na wala akong kinakampihan. Ang sa akin lang is, ito si Harry, daldal doon, daldal dito, daldal doon. Nang mga malapit na eleksyon, nagpapasiklaban na naman sila. Oo, pero pag during the time of crisis, lahat sila nagtatago. Di ba? Ah, malapit na eleksyon, po, papasikatan na naman yan. Oo. Oh, andyan na naman si Cayetano, andyan na naman kung sino-sino, andyan na naman si Harry. Ah, tingnan niyo po itong nakaraang panahon. Si Harry, basher ho ng Duterte yan.
Mhm.
Nung ginawa siyang spokesperson ng Malacanang, hindi na ho siya naging basher. Naging aso na siya ng Malacanang.
Mhm.
Ah, di ho ba? Ngayon, binabatikos niya ang administrasyong Marcos hoping na baka bigyan din siya ng pwesto katulad ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mhm.
Nagets mo? Eh kaso hindi siya pinapansin ng uh, administrasyong Marcos. Oo. Di ba? Alam mo, Harry, sawa na yung tao eh. Hindi ka ba ba naawa sa mga Pilipino na isusubo nyo sa isang rally kung saan is hindi naman alam ng ibang Pilipino kung ano yung pinaglalaban nyo? Wala naman talaga kayong pinaglalaban eh. Ang pinaglalaban nyo, yung sariling interest nyo. Oh, happy birthday. Oh. Wala naman kayo pinaglalaban kundi sariling interest nyo. Yung sinasabi nyo, imimissile tayo ng China, hindi ho yan totoo. Alam ng China sa sarili nila at hindi sila bobo na kapag ginawa nila yon, yun din ang wakas nila. Di ba?
Mhm.
Kung talagang ang China ay magmi-missile, eh putang ina eh, binomba nga ng South Korea yung China eh. Ba't di nila nagalaw? Ang China, bully lang hanggang sa salita. Hanggat kaya nilang mambuli, mambubuli yan, pero sa totoo, walang bayag yan. Hindi niya kaya magpalipad ng missile, puro testing lang yan. Diyos ko naman, konting analyze at konting dibay-dibay, akala nyo, di ba? Ito namang ibang mga senador, tatakutin pa yung Pilipino dahil ikamang China yung magpapalipad ng missile dito sa atin. Hindi ho totoo yan. Dahil alam ng China kapag ginawa niya yun, wakas na ng mundo. Di ba? Pati ba naman yung issue na yan gagamitin nyo para takutin nyo yung mamamayang Pilipino?
Oh, di ba? Tama ba yun? Gagamitin nyo pa yung issue na yan para takutin yung mamamayang Pilipino, para magkaroon kayo ng personal gain, para maisakatuparan nyo kung ano man yung mga pansariling kapakanan pinaplano ninyo.
Mhm.
Maawa na ho kayo. Maawa na kayo sa bayan natin. Di ba? Bakit di na lang tayo pumunta? Hayaan na lang natin ang gobyerno na gawin ng gobyerno kung ano yung nararapat niyang gawin. With regard dyan sa mga Amerikano nagtayo ng mga base dito sa atin, siguro wala ho kong kinalaman yan eh. Pero ang alam ko, yan ay kasunduan ng gobyerno sa gobyerno. Bakit hindi nyo hayaan na yung gobyerno gawin niya yung gusto niyang gawin? Gawin niya kung ano yung nararapat niyang sa tingin niya ay nakakabuti para sa atin lahat. Eh di ngayon, kung sa tingin niyo yung nakakasama, di hintayin niyo hanggang doon sa matapos yung kanyang termino at huwag niyo nang iboto kahit isa man sa salinlahi niya. Ah, di madala na kayo. Pero kung sa tingin niyo, hayaan nating magkaroon ng resulta. Kung may maibubu-, maibubungang resultang maganda, eh di ipagpatuloy natin siya. Di ba?
Tama.
Ay biruin nyo, hihikayatin nyo yung tao na kesyo mag, uh, magtirik ng kandila, kesyo mag-ano.
Ako, agree ako diyan.
In what sense? Eh yung ibibili nila ng kandila, ibili na lang nila ng isang latang sardinas, di ulam na nila yun. Di ba? Marunong ba kayong mag-isip? Sawa na ho yung Pilipino, sawa na ho yan. Hihilahin nyo dyan sa rally, hihilahin nyo sa EDSA, mapopomba ng tubig, magugutom. Ito namang si Juan de la Cruz, di naman alam kung ano yung ipinaglalaban. Di ba? O yan, para sa'yo yan, Harry Roque. Wala nang naniniwala sa'yo, Harry. Oo, wala ka nga supporter eh. Oo. Alam mo, kaya lang may bumoto sa'yo dahil tumikit ka kay Bongbong noon eh. Nung eleksyon, kaya ka nagkaroon ng boto. Pero kung hindi ka tumikit sa kanya, bokya ka, walang boboto sa'yo yung senador. Ako, wala akong tinikitan. Independent ako, limang milyon ng boto ko. Yun ang totoong may supporter. Oh, hindi ka tulad mong bayot ka. Wala ka nang ginawa kundi ngumawngaw kahit kaninong administrasyon.
<chuckles>
Hoping ka na mabibigyan ka ng posisyon ng gobyerno.
Sorry.
Eh kaso hindi.
Natawa ako.
Kasi sawa na sila sa baklang bobong katulad mo.
<coughs>
Di ba?
<laughs> Sorry. Tawa ako.
Di ba? Sabihin mo, binabatikos kita. Sabihin mo, masama sinasabi ko sa'yo. Bakit yung sinasabi mo sa presidente at sa gobyerno natin, hindi ba masama? Oh. Bakla ka, bayot ka. Sasabihin mo, may didemanda mo ko, uh, libel. Eh bakit ikaw? Sinasabihan mong bangag yung presidente, tama ba yan? Hindi ka lang nabigyan ng pwesto, bangag na yung presidente? Ang bobo mo, Harry. Magising ka. Di ba?
Demanda mo ako kung gusto mo. Gusto mo, magsuntukan tayong dalawa. Laban ako dyan. Di ba?
<laughs>
Sanay ako dyan. Baka pag ikaw nakulong, pag tinubig yung puwet mo sa kulungan, hindi mo kaya. Ako, nung nakulong ako, ako nanunubig ng puwet dun. Di ba? For God's sake, binoto ng tao yan. Let the people realizes whom they vote for. Di ba? Let shall be a government. A government choose, choose by the people.
Mm, tama. Ako agree ako.
Di ba? Hindi yung nandiyan kayo nagngangangaw-ngaw, ito twist niyo yung utak ng tao, kesyo ganito, ganito, ganito. For God's sake, for Harry Roque, sumuporta ka naman sa gobyerno nang hindi ka nila binibigyan ng pwesto. Ah, di ba? Style mo, di ba? Binanatan mo na ng Pangulong Duterte. Bakit mo binanatan? Para mabigyan ka ng pwesto. Nung binigyan ka niya ng pwesto, naging tuta ka na. Ngayon, tumakbo ka senador, natalo ka, katikit mo yung presidente, hindi ka binigyan ng pwesto, binash mo, bobo mo, okinam. Di ba? Oo, tumakbo yan eh. Parehas kami tumakbo senador.
Ganun pala ginawa niya 'no?
Parehas kami talo. Oo. Pero kaya ka nagkaroon ng boto dahil sinuportahan ka ng mga Ilocano dahil katikit ka ni presidente. Ah, talo ka pa rin. Ibig sabihin, wala ka talagang boto. Napilitan lang yung mga Ilocanong bumoto sa'yo dahil katiket mo si Bongbong Marcos.
Mhm.
Ako, wala akong katiket. Independent ako, Harry Roque. Pero limang milyon yung boto ko. Yun ang may tunay na supporter, Gonggong.
Oo, tama.
Di ba?
May supporter. Hindi pa nangampanya yan.
Mas marami nga boto ni Roque sa akin. Totoo yan. Pero independent ho ako at wala akong partido.
Dinala lang naman si Roque.
Si Roque kaya nagkaboto, binoto siya ng siyam na milyong Ilocano.
Dinala. Mm, tama.
Dahil dala-dala siya ni Bongbong.
Partido, eh.
Ang bobo mo, Alexis.
Kung mag-com <chuckles> Eh, kung mag-independent si Harry Roque hindi mananalo.
Isa ka pang bobo. Putang ina mo, umalis ka rito. Oh, magsama kayo ni Harry Roque. Mm. Oh, <laughs> eh, syempre. Ah, di ba?
Tama. Hindi manana hindi yun magkakaboto pa, I'm sorry.
Si Harry Roque, eh, binoto ng, ng, ng walong milyon o siyam na milyong Ilocano. Ah, pitong milyon, sabihin na natin, na Ilocano dahil dala-dala siya ng kandidato, ng kandida, ng kan, uh, kandidatong si Bongbong Marcos.
Oo, tama. Oo.
Si Presidente.
Baka kasi 'pag may katiket, eh.
Ah, eh kung tumakbong independent yan, sa tingin mo may bumoto dyan? Ako independent, wala akong partidong nagkarga sa akin. Limang milyon yung boto ko, Harry. Pwede mong i-check sa Google yan, bobo.
Ang laki 'no, limang milyon, independent.
Ang sa akin lang, Bigay ka ng bigay, batikos ka ng batikos sa gobyerno.
Bihira yun.
Bakit? For God's sake, ako kahit anong gobyerno, presidente nagdaan, sinuportahan ko yan.
Yun, ito yung sinasabi ko.
Bakit? Karapatan nila. For once and, once and for all, we have to support the government na binoto natin. We choose a government. Suportahan natin. Eh kahit na sinong presidente maging presidente diyan, kahit si Jose Rizal ang inilagay mo dyan, iluluklok mo tapos babatikusin mo. Eh paano pa makapagtatrabaho yun? Eh di naubos ang oras nung kadidepensa sa batikos mo, ang bobo mo. Di ba?
Tama.
Real talk tayo. Ako hindi ho, mula nung lumaya ako, hindi ako nakialam sa politika. Pero since naging politiko ako at naging bahagi ako ng, ng election twenty twenty-two, uh, ng national election, at may mga taong bumoto sa akin, gusto nilang malaman yung opinion ko ngayon. Hindi po ako maka-Marcos, hindi rin po ako maka-Duterte. Pero tandaan nyo, sinuportahan ko bawat gobyerno nagdaan.
Yun ang maganda.
Nung panahon ni President Duterte, ako si Francis Leo Marcos. Nung nagkaroon ng pandemic, sinuportahan ko ang Administrasyon Duterte. Nagpapakamatay ho ako para makapagtulong sa ating mga kababayan.
Mm.
Di ba? Bakit ho?
Tama.
Kasi gobyerno natin yan eh. Hindi natin dapat batikusin. Dapat suportahan natin. Di ba? Kung ano man yung problema ng nasa sirkulasyon ng gobyerno, hayaan yung tapusin sila. Tayong mga ordinaryong mamamayan, wag na tayong makisali. Hayaan natin, bigyan natin ng panahon na patunayan ng binoto nating Pangulo kung ano yung kakayahan niyang pamunuan ng ating bansa.
Agree.
Huwag tayong maniwala sa mga black propaganda. Malapit na naman eleksyon eh. Ang dami na naman politikong madaldal eh. Pero subukan mo magkaroon tayo ng crisis ulit. Nasa ang mga yan? Puta, nagtatago sa palda ng nanay nila yung mga yan. Tama ho ba?
Tama. Very well said, Doc. Panalo. <clears throat>
O, sabi ni Randy Acosta, bakla naman si Harry Roque.
Aray ko. Sorry.
Diba? O, o, kukuha muna ako ng pagkain.
Natatawa ako pag sinasabing bakla si <laughs> Harry Roque.
Hawakan mo nga ito, Bon.
Okay, guys.
Polident, may strong kapit, gum comfort at food blocker.
Tatapusin natin dito. Magkakaroon tayo ng part two dyan. <laughs> Humaba na. Masyado na humaba yung ano natin eh. So, yun yung, yun ang ano, no, yun ang sinasabi ko, no. Uh, I believe dun sa sinasabi ni Doc Francis Leo Marcos, it's time to set aside all poli- political colors, no? Dahil sobra ng ano, uh, hirap ang ating mga kababayan. It's time na magkaisa po kahit ano po ang ating paniniwala o ano, o ano man yung ating mga view, eh, it's real high time na maging Maayos po ang ating bansa. For God's sake, sabi ni Doc Francis, ako rin masasabihin ko, for God's sake, magtulungan po tayo. You know why? Kasi number, number two na talaga <laughs> tayo sa sobrang hirap, no, ng, ng mga bansa. At, at uh, ang prayer po natin ay eh, mag, mag, maging totoo, magkaroon ng katuparan ang mga propesiya sa bansang Pilipinas na tayo po, darating ang araw na ang bawat mamamayang Pilipino ay wala nang mag-a-abroad para magtrabaho, kundi dito na po sila sa Pilipinas dahil po kayang i-sustain ng ating gobyerno ang bawat mga Pilipino. Imagine that, makakita tayo ng mga, ang mga nag-a-abroad at nagpupunta rito ay mga foreigner, no? Nagsisilbi sa ating bansa, di ba? Parang Singapore, no? Makakita kayo doon ng multi uh, colors, no? Culture, multi-culture. Bakit? Kasi maunlad yung bansa nila. So maging ang maging gano'n na rin, no, ang ating bansang Pilipinas. Magkakaroon lang yan ng katuparan kapag tayo po ay nagkaisa, ibinaba natin ang anumang mga political colors natin at anumang agenda natin at isinulong natin ang kapakanan ng bawat mga Pilipino. Ang ganda ng sinabi ni Doc Francis Leo Marcos. Sana naman, uh, Harry Roque, no? Hari Nawa. <laughs> Hari Nawa, suportahan mo ang ating gobyerno at hindi ka gumagawa ng kung ano-anong mga black propaganda. Okay? Kung ano-anong mga activities. So, hanggang dito na lang mga kaibigan, mga kapatid. At panoorin niyo po yung second, ano natin, ay, yung part two natin, no? Uh, papakinggan po natin ulit yung, ang, yung statement ni Doc Francis sa sa kanyang sinabi habang kumakain naman po siya. Okay? So, kumuha lang po siya ng pagkain. <laughs> Magpa-part two po tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagmamahal sa ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At syempre, salamat din sa nagmamahal kay Faceless Raw. Kita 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 muli tayo. Ano ba yan? Bubulol na ako. Sa susunod na episode dito lamang sa ating YouTube channel. God bless everyone. Bye!